Hello mga kamami! Magandang gabi po sa inyong lahat. So yan pong mga nakikita nyo ngayon ay galing po yan sa ayuda na nakuha namin kanina. So maghapon po kami ng aking mister sa, sa court dito po sa Amadeo dahil dumating po si Senator Bong Go. So nagparapol po siya, tatlong relo, tatlong bike, tatlong sapatos na pambabae, tatlong cellphone, tatlong sapatos na panglalaki. Meron din mga pang basketball and pang volleyball na ipinamigay sa mga bata. At meron ding cash sa bawat isa na nakalista ang pangalan doon na tag two thousand. At namigay din, ah, nagpa-raffle din ng mga konsehal ng pera. So ang pinakamalaking nakakuha ng pera ay three thousand. So congrats kay Ate Norlin Nasayaw. At yung iba naman ay tagwa one thousand, tagwa five hundred. So hindi po kami naka nabunot dun sa raffle na yun. But anyway, thank you pa din and thanks God sa mga blessing na ito na natanggap namin. So ayan po, bigas at sampung meatloaf at sampung, uh, corned beef. Kaya sampu siya dun sa bawat, uh, sa bawat bigas may limang, uh, meatloaf at milang, limang corned beef. So kaya naging ten meatloaf and ten corned beef. So bali dalawa po yung nakalista sa family namin na name, yung husband ko at saka yung aking bayaw na pareho po silang P W D. So yung program na yon ay para sa, hindi lang sa P W D, meron ding mga single parent, uh, parents, uh, namigay rin sila. Kasali din doon yung student, para sa student assistance. So yun guys. At yun nga, nakita namin si Senator, Senator Bong Go kanina. At maraming tao ang pumunta. So ang bali lahat-lahat ay two thousand five hundred na tao yung dumalo kanina. Kahit umuulan, tuloy ang program. So yun, nag-start po yun ng eight thirty, natapos ng alas tres yung program, and then, uh, five, five pa ako natawag doon, doon sa pila para maka-receive ng cash. Ako po yung repre- representative ng aking bayaw. Tapos, five fifty naman ang mister ko. So, uh, before, mga five thirty or before six, natapos lahat-lahat siguro yung mga nakakuha kanina. So, ayun, shinare ko lang ang thanks God sa blessing.
Magandang uh, tanghali po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Mayor, Vice Mayor, uh, mawalang galang na po sa inyo. Sa totoo lang po, huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Ako po isang probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Hindi hindi ko po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Yan po ang pwede kong ialay sa inyo, ang aking kasipagan. Humingi lang po ako ng pa- paumanhin sa inyo ngayong araw na ito. Malakas yung ulan kanina sa Manila, nag-attend pa ako ng committee hearing sa Senado. At hindi ko naman po lilimitahan ang aking sarili bilang isang mambabatas lamang. Tulad ng mga konsehal, andyan po yung constituency kayo po at representation. Kailangan naming bumaba sa inyo, pumunta.